Ay, salamat, nakapag-bike din. Akit nga pala kami ng bundok. Kasama ko ay si MIgs, si Jerson at si Peter Gan. Medyo matagal na akong hindi nakakapag-ride kaya nakakaba yung ride na to. Baka kasi mamaya maiwan ako ni Biker Old, lagot tayo. Habang bumabiyahe nga pala ay may nadaanan kaming nakasabit sa tricycle. Iniisip ko tuloy baka mamaya ganito ang mangyayari sa akin. Habang nagra-ride kami ay nakasama namin yung Tosgas. Malalakas din to pero hanggang palayan lang daw sila. Medyo mabilis nga pala yung biyahe namin kaya hindi ako nakapag-video ng madami. Ang nabidyohan ko na lang ay nung kumala si Biker Old dito sa ahon. Pero maya-maya ay umabot din siya kasi hinintay namin siya. Bago yun dumating dito sa may ilog ng Labi na napakaganda. Habang nandito kami ay nakita namin yung mga taga-Kamanaba. Kaya nagpa-picture muna kami bago lumarga. Buset, naging tula na. Anyway, yung susunod na ahon na to ay nine kilometers ang haba. Kaya inisip namin kakanaba kami o magpapakumbaba. Bandang huli ay nanaig yung aming katamaran. Kaya nauwi na lang sa mabuting usapan. Puro chismisan, puro kayabangan. Okay lang kasi ang nangunguna naman dito ay si Peter Gan, also known as Mister Katotohanan. Maya-maya pa ay nakarating na rin kami sa pinakataas. Napakalamig dito at napakalakas ng hangin. Pero syempre, picture-picture muna para merong preba bago kami tuluyan na magmaniobra. Habang palusong kami ay nag-iisip kami kung saan kakain. Biglang naisip ni Jerson na bakit hindi na lang sa amin. May bagong bukas kasi kong tindahan kung hindi nyo pa alam. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan. Habang pauwi kami ay mabilis ang takbuhan. Nabitin yata si MIgs kaya tinrangkuhan ng tinrangkuhan. Nasa lubong nga pala namin si Mario at saka si Pong. Kaya dumami kami nung pauwi na. Nadaanan din namin si Allan at yung anak niya. So syempre inaya ko na rin sa aming tindahan. Yung tindahan namin hindi naman ganong kalayuan. Actually, nasa sentro siya ng Cabanatuan. Ang address niya ay Block one, Lot one, Zulueta Street. So hindi madaling makakalimutan. Ito nga pala yung karatula niya, napakalaki. Ang pangalan ay koobee's na nakapangalan sa anak kong bunso. Pagdating dito ay kakain na sana kami, pero nakalimutan ko kailangan pa pala naming magluto. Puro carbs at noodles ang makakain mo dito, pero may toppings din para mas lumasa. Meron din Korean coffee, Korean drinks at Korean ice cream. Pero syempre may mga local brands din. Ito ang si Jerson ay medyo ginanahan. Sobrang bilis kasi ng takbuhan. After naluto ay dumiretso na kami sa hapagkainan. Puro bidahan na naman at kayabangan. Syempre leading na naman si Peter Gan. Pero in the end mga idol ay nag-enjoy naman kami. Ganun talaga pag magkakaibigan. Naka one hundred fourteen kilometers ang aming binyahe. Masaya naman ako kasi natapos ko at hindi ako hinatak ng uh, tricycle kagaya ng inaakala ko. So, hanggang dito na lang muna mga idol, hanggang sa susunod na update. Pasensya na kayo, madalang akong mag-communicate.
Dahil kay Angelo, di na natin kailangan ng manual pump. Ito, ito. Di na natin kailangan ito. Kaya tapon na natin ito.
Ito, tinapon. Tinapon.
Meron, meron na tayong uh, side glass.
Eh, yung kan, yung pantanggal ng gulong.
Uh, side glass. Thank you, Biker Dude.
Ay.
At maski anim na tao, anim na buwan, eh, dumating din regalo mo.
<laughs>
Uy, pantanggal ng gulong, dapat meron.